Kay pero dili ko dili ko ka kuan nga makakura ko ka kay ngano.
Kuan ra murag mo kuan.
Dara ra ka ha?
Nagay ko ta ko sa kuan. Kinsa ko. Dito atong sa kinsa ko. Mag-live ko dai. Ikaw niya nang ato ato atbang sa Jinsatsu.
Ah.
Para na iyang gibuhat ba?
Ganahan mo mangaon sa gawas, tita?
Ha?
Mag-dinner tas gawas?
Go.
Sige.
Karon?
Ya si ang katong babae dito.
Oh. Ato siya invite.
Oo.
Makalakaw pa man to siya.
Sige, go.
Para makapamili mong sudan.
Ya to dito yo.
Oh.
Ya ra ta mag diya ba ka na.
Ayaw lang sa akong uy. First time pa ko yung gawas
Amo sa ikaw unsa man?
May problema go.
I-wheelchair na to siya, te.
Oo. Di ra ta mag diya pa ka na ba?
Sige. Ara ka na ka na. Daghan kag mga katong-katong abalon.
Gani. Oo, kato. Ay. Abaro na ako.
Oh. Ay, abalon man to. Tawag ato ng healthy nga soup ba?
Oo, mura.
Ay, siguro tagsapan sa inflation.
Manangit lang ta.
Presenting the Miss Universe in Catmo.
Manangit lang ta.
<laughs>
Ah, da. <laughs> Mm.
Manangit lang ta nga sa kuan ta mag manangit lang ta sa mag dine out ta. Para di sila mangita.
Ay, mana. Ang mga na ato taman ang nurse or doktor.
Sa doktor. Oo. Thank you so much.
Kamong doon na tinina, ma, nini magana.
Ka, ka, oh, kamo na pong doon natin. Ah, oh, dili ko kay bara basin maana ako ba?
Ayaw lang uy kay
Ayo.
dili ba
Okay.
<laughs> Ayo no puro ra
ko ka
Oo.
ba mo way kuan.
pangusog biya maayo.
Oo, sad no.
Sige na, thank you. That's all.
Nay ma
Wow! Wow!
Ang saya. Ang saya. Ano ito pa din? Uy, bugat kay ko. sixty-four.
duwa ang wheelchair ninyo ha.
Four naman.
Bugat biya magtimbang.
Sa? Di, ah, giana din naman mo siya kay first time naman nakasakay wheelchair.
Hindi. Basi ma-flat niya ba?
Ha?
Ma-flat ang wheelchair.
Oh, wow!
Flat? Flat ang
Walang lingaw yung dalawa. Pero ako te dili pa jud ko kakuan murag di pa jud ko kagahog nga mulakaw og kanang taas-taas.
Oo, ayo basta kay
Okay, makuan pa ko, ma sana mabuyok pa ko.
ako gani gahapon gikan dito sa hangtod ra dito do.
Mm.
Wa patulong paulay.
Nya lingkod paulay.
Oo. Karon gikan ni dito. Nakaabot ko diri murag kuan.
Mm, oo, oo. Practice lang jud te.
Ang hangad-hangad lang ko pero nakaabot ko wa ko moingon na ani.
Mm.
Ngunit. Uy. Nun siya mo.
Why are you laughing?
Wala ay, nagkuhan lang niya. Dapo.
Hmm.
Ay, nako Lord.
Thank you.
Naog na ka?
Dili pa. Hi. Hi, ate. Ah,
Ka-pretty niya ate, uy.
Bosin mo dayon.
pretty kay si.
Lagi blooming kay face.
This is my first time na makalabas kami in the vicinity of the hospital. And this is my sister. And of course, this is Ate. Musta te?
Okay lang.
So, si <clears throat> si ate, as in, ilang beses na to siyang naglakad dito.
Hapit na ta muli.
Mga ilang beses na kayo naglakad dito, ate?
Ika five na ni.
Mm-mm. And then, si Ate Francisita, naglakad five beses. Ako, isang beses pa lang. Kasi nga, yun nga, meron akong dinadamdam nung time na yun, kaya hindi muna ako nakapaglakad. Nandito lang kami sa vicinity sa hospital na uh, hindi ma hindi madali ang pagpunta rito kasi kailangan mo pang uh, mag-cross. Meron kasing creek dyan at yung creek dyan ay hindi pwedeng madaanan. Kaya doon kami dumaan sa kabilang ano, sa kabilang, merong ano doon, merong footbridge. And that is the hospital. So that is the Jin Jinshachu Hospital. Nandun, okay. Walang ano, walang lakas yung ano ko. Walang lakas yung isang kamay ko dahil. And then, nandun kami sa eighteenth floor on that building, the Jinshachu Hospital of Gwangju Uni- uh, of Gwangju University for Chinese Medicine. Di ba? So, ang ganda. And yung sa taas namin ay ang, ano yan, uh, dadaanan po yan ng train. Train, rail, railway. So, hindi ako nagmask kasi nga, wala namang nag, nag ano dito, walang nag, walang nagbisikleta, ah, walang nagbisikleta. Walang nag, Sigarilyo. Pero merong isa doon pero medyo malayo.
Meron na.
Ang ginagamit naman niya parang ano naman, vape. Okay? So that's all. Ah, Ate Nini, kumusta? Are you ready to go home?
Yes.
Of course. Ready, ready na kami. Tingnan niyo.
Ready, ready na kami.
Si Ate Nini talaga, siya yung bilib na bilib ako sa kanya kasi grabe. Ako, si Ate Nini, sixty-five. Ako, forty-four. Grabe yung energy ni Ate Nini, pang energy ng thirty years old. Yung energy ko naman, pa, pang energy ng fifty. Kasi lang naman, every time na ayaw ni Nini, Ate Nini kumain, talagang pinapakain talaga. Pinapakain talaga namin. Kasi dahil sa pagkain na yan, ay talagang dyan tayo makakuha ng lakas ng loob. Oh my goodness. Oh my goodness. Tingnan niyo kung sino sumakay.
Stick kay easy ra to carry.
Lagi.
Hold it. Ang oh, ang nagkuan.
This is the entrance.
Gunitig tarong kay kuan.
Hmm. Go.
Rock Rocky Road.
This is the main entrance door. Entrance gate pala of Jinshachu. If we are coming from the highway. So this is the Jin Jinshachu Hospital. Ang laki-laki ng hospital na yan.
Makaagi na ta diri sa entrance oh.
Oo. And babalik kami kasi meron kaming kukunin doon sa room namin, yung kararating lang, para mag-dine out kami for
Dine out dinner.
for dinner. So I guess we can, okay. Karamihan dito, ang ginagamit nilang public transport is uh, motorcycle, e-bike pala.
E-bike. Oh, nara sa sa entrance.
So we are now at, yes, we are now heading to the entrance. And this is the entrance. So as you can see, yeah, that's it.
Nanay nanay e-bike.
So the e-bike is very e-biking us because that e-bike is very good. And you can see the outpatient, the outpatient. So, no, no. He goes.
Kilid.
Magdakog selfie stick later.
Mm. A patient of Jinshazu.
Is the outpatient of Jinshachu.
The hospital.
So nandun kami oh, sa nineteenth, uh, eighteenth floor sa kabila building. Ito kasi yung ito ayo iagi sa kuan kita nawa.
<laughs> Naunsa man to?
Sige, balik.
Oh. Hi.
Hindi mo
And nan, nandi, nandito sa baba o sa agay ito ara.
Hotel? Hindi taan ko. Ang man.
Tam sa sis kay makuan lagi. So ikuan sa na i-stop sa. So ayan, yan yung mga yan yung mga apartment and then we're going, sige na. Dito kami sa ramp kasi naka-wheelchair ako. Hindi pa ako pwede na mag hindi mag-wheelchair kasi nga hindi pa ako ganun ka kuan kalusog. So ayan. So this is my first time na ipapakita ko yung main lobby ng mismong Jinchachu.
Ano sila?
Ito na. So na.
The pharmacy.
So yung mga pharmacy nila.
Makaagi mi dire?
Yes. And then that is tutot para siyang nasa
Makaagi ba?
di lagi. Maglakad ang siyo kuno na imong ano.
No, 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 pwede ra man dito di ay.
Asa?
Yati. Dito pikas.
Ako yung speakers di ay.
Ka very good yun na ako. Ay kana mo follow jud ko sa ano ba?
Yeah, because following instruction is the best.
Yes, naana jud ko ay.
Because we're not in our country. Because following, ano, ang ganda ng poinsettia, oh. That is live poinsettia. Live poinsettia flower. So here we go. Welcome to the Jinsachu main entrance. And yes, we are, this is the main entrance. Welcome to the reception, P E T C T Scan Center Registration Office, Admin, admin admission counter. Anong tagi?
Yeah.
Okay, so ito na po yun. Paakyat na po kami sa thirteenth, uh, eighteenth floor rather. So yan yung ano dyan, billing section. And then the pharmacy, the seven eleven. O, walang problema dito. Dispensary. Pwede kang bumili dyan ng kahit ano, outpatient care, outpatient cashier.
Hmm. Eh, off man nila daw kay T V.
Mag-off nila.
Naghapon naman.
Tapos yan yung seven eleven. Pwede kang mag-withdraw dito.
Hmm.
Oo, withdraw. Eh, si Ate Nin, andun dito. At si Ann nasa likod namin. So, marami ditong mga pagkain. Kung gusto niyo mga instant food. Pero mamaya ko na lang kayo i-tour dyan. Kasi nga nagmamadali kami kasi anong oras na. Kakain pa kami sa labas with na bagong patient. Nakakarating lang from the Philippines. So, sobrang laki ng hospital na to. Because this is a government hospital. And that is the seven eleven. Usually, pag ano, pag baguhan ka dito, or kakarating mo lang, dyan ka sa gate na yan.
Diyan ka sa gate na yan, i-ano.
Pag ka sa left.
So, maraming elevator dito papunta sa taas. <clears throat>
nineteen, fourteen, eighteen, and there they, they are.
And Ate Nini and, and Anis there. Sobrang bilib ako kay, kay Ate Nini. Ayan o. Ang energy ni Ate Nini is as in one hundred and one percent na talaga. O, tingnan, sumayaw pa. Oh, di ba ba? Di ba?
Maura to.
Mm-mm, ora to, te, pero mamaya, we will be. Pero mag-jacket ako mamaya. Mag-jacket.
Mm. Mm.
Mag-jacket tayo, Tino.
Sunod, sunod.
Oo.
Makagawat, makagawat panihapon.
Hi!
Asa mo, teacher?
The Lim family.
Asa mo?
Nagkuan mi nag-walking.
Aga pa kuan mo? Walking?
Babalik kami, ma'am, sa, o nag-walking. Tapos babalik kami doon kasi mag-dine out daw kami.
Ah. <laughs>
Oo, may invitation.
Six. Wala pa. Karon sa mo pa this week, kuyog
Oh,
Mm-mm.
mo?
inig kuan. Oh, five.
Ah, maayo kay sadya din mo. Dugay pa kay napay akong in-laws.
Ano pa? Isugaton pa man sa akong mga diri.
Ah, ani kaon mo diri. Ah, maayo.
Siya nag.